なんで、なんでマミが。本当にもう、こんなにたくさんの荷物。かわいい。 <laughs> Napagod siya, guys. Naghubad. <laughs> かわいそうな足。 <laughs> Iniwanan ako. Ayun na siya, oh. Iniwanan ako. Tapos na kasing nag-shopping. Iniwanan yung mami niya. Ayun na. Bataan. Yumi! Uwi na kami, guys. Ang dami niyang, tingnan niyo, ang dami niyang ano, ang dami niyang binili. Kung bataa ka ba? <laughs> Iniwanan mo si mami, ha? Iniwanan mo ang mami mo, ha? なんで、なんでマミが。本当にもう、こんなにたくさんの荷物。かわいい。 <laughs> Bye-bye na. Uwi na kami. Waiting na kami ng train. <laughs> Ayun siya. <laughs> Ayan. Ay, Diyos ko po. Ay, bye-bye na, mga kahaponisa. Uwi na kami, napagod na ako. Ayun si Haponisa niyo. Oh. Di ba ang daming binili? Arigato wa. Oy. <laughs> Napagod. Napagod. Napagod siya, guys. Naghubad. <laughs> かわいそうな足. <laughs> Oh, malapit na kami sa bahay. Eh, sumakit yung paa niya. Hubarin na lang daw niya.
脱いだ方がいいよ。
Mami mo? 冗談じゃないよ。やだよ。
それ
Ako rin daw magbaba. やだよ。Ikaw na lang. <laughs> Ayan na kasi. <laughs> Ayan na sa punisan nyo. Nagpaa na. <laughs> Omoshiroi.